Si Madonna, oh.
<chuckles>
Kaya mo yun? <laughs> Kaya mo yun?
<clears throat> Lakad-lakad.
Sunod magsimba tayo. Linabhan ko yung papatahi ko muna yung sapatos ko.
Hmm. Sexy ni ate, ah. <chuckles>
Si Aramina.
Mm.
Ang galing. Ang dami pera ni kuya. Ang ganda, oh. Di ba?
Alin? Yan nga yun. Yun, oo, yung ano siya, pero hindi siya yung kalachuchi na ano.
Kalachuchi, di ba? Pero marami sa sementeryo yan, eh. Di ba?
Iba iba yun.
Ah.
Yun yung ano, yung ibang variety yan ng ano, ng kalachuchi.
Ah. Sakit kaya ng binti.
Libre sumayaw. Nakaka naman ang busina nito akala mo
Ang sakit kaya ng binti ko. Ang sakit ng binti.
Jeep, oo. Lakas ng ano niya.
Akala ko ano eh. Trrr.
<chuckles>
Ngayon maganda yung bahay. Tignan mo.
Ah.
Yung bahay.
Oo, hindi pa. Ah, meron siyang ano, third floor.
Hmm, ayoko ng ganyan.
Nakakahilo. <chuckles>
Hindi, mahirap maglinis.
'Di lang yung mag-akyat baba. <laughs>
Oo, nata yun nga lang papayat ka.
Oo, akyat baba.
Gusto ko yung ganun lang sa atin ba.
Hindi, okey lang naman kung saradong-sarado lagi. Pero maganda yung hagdan niya, ah.
Mahirap yung ganyan.
Yan oh, paikot, paikot.
Pero nung kabataan natin pwede, kaso pag may edad ka na, ayaw mo na umakyat sa taas.
Oo naman. Itong ano, circle na 'to, maganda 'to kung oo, lagyan mo ng oo, siso sa gitna.
Kung maayusin, pwede nga tayo, pwede nga tayo magtinda diyan, eh, di ba? Mm. Tapos ma may tent kaya ako dun te, binili namin nung wala kaming ano, di ba walang bubong, bumili kami ng tent, payong.
Pwede mo siyang lagyan ng ano pang-exercise. Mm. Hmm.
Bago pa yung tent ko doon.
Pwede naman yata magtinda rito, eh.
Pwede. Kaso ang dami mong kakompetisyon. Kailangan lalabas ka te. Hindi, hindi ano dito, matumal dito.
'Di ang maganda dito mag-ihaw-ihaw.
Hindi nagtatagal. Dito ba dati meron.
Mag-ihaw ka ng isda.
Yung bumili ako noon, hindi masarap tips, bulok.
Ang alin?
Doon, yung may nag-iihaw doon.
Kaya nga, ang diskarte nun sarapan mo.
Yung ano, yung sawsawan.
Oo, timplahan mo, sarapan mo.
Kaso niluluto yun eh, di ba? Yung ano.
Kasi ano yan, eh, wala sa mahal at mura, nasa lasa yan.
Ang inaano ko, mm, yung ano, yung pagkaluto nila.
Mm, yun ang diskarte dun. 'Pag hindi talaga masarap hindi mabibili.
Ang ginagawa namin dati, pinapakuluan namin na atsuete, tapos may suka, may, para hindi siya malansa.
Hmm.
Sa Baclaran dati, nag-iihaw-ihaw kami.
Ang isda.
Sa tabi ng McDonald.
Mm. Ayun, may pwesto si ano, oh. Meron ba?
May ano, may, di ba?
Kungkong pala.